Ito naman gagawin natin ngayon. Kaya dinala ko dito yung ito, Acrix. So ito yung floor coating na ilalagay namin dito for exterior floor. So ano nga bang kagandahan niya? Ito ay isang uri ng rubber base na pintura. Panibagong araw tayo sa San Antonio project natin. Ayan o. So bali, eh, nagdala tayo dito ng mga materyales. Ayan o. So bali dito nag-angat tayo ng gamit. Nyay. Mabahin kasi katawang silang. Ayan. Okay na yung step natin dito. Ayun mo. Ayos. Po. Talagang masakit lang talaga yung tuhod ko. Pero ayos na. Hindi na kagaya dati. No? O saan na problema ngayon ito. Medyo maluwang to. Yung landing niya dito sa part na to. Kasi yung step. Yeah. So ongoing na rin yung railing. Tapos may gumagawa na rin dito sa electrical niya. Okay. Ayos na. Aray ko po. Sakit lang talaga ng tuhod ko. Eh. So flat ko rin tapat ito. At uh, yun yung mga pinapayos ko sa tropa. So ito pa, susunod na gagawin. Tapos ito na. Oh. Ito na yung railing natin. Ang mga texture na nito eh.
Kakakon lang ba? Kapag
Ah, okay. Ganda no, kintab no. Ayan yung sinasabi ko na ako na, na acrylic paint. So top coat. So ito naman gagawin natin ngayon. Kaya dinala ko dito yung ito, Acrix. Ayan. Floor coating. So yun yung ginagawa natin. Tapos dito, ayan o. Kabit na. Tapos yun, uh, tinalsan na to. Kompleto na, no? At uh, papakabit ko na yung fluted panel niya sa ilalim. Apay, mag-adjust. Mm. Sige. So yun na lang ikakabit. And then dito, tinatapos na rin da. Yun nandito. Yan. So the rest, okay na. May tami na yun. At ilang kulay na? Team Plata bit. Kulang. Ayan, so ayusin na lang natin to. Timpla niya. Okay na yan.
Ayan, so nagkakabit na sila ng cove light. Ayan, may cove light na to, pati ron. Meron na sa taas. So yun ang ginagawa ng tropa ngayon. Ayan, so ito yung ginagawa pa ng isa. Kaya may mga materyales tayo dito. Ayan, buo yan hanggang dun. Hanggang sa taas. Uh, itong railing na natin dito sa taas. Ito yung ginagawa. Okay, so bago natin siya itatiles, ito na, ginagawa na ni Deo. Deo the Great. So ito, itatiles kasi natin to. Ayan, kinakabit na yung uh, cove light na ito. Okay. Okay, so may dala ako dito. Ito. Uh, Davies Paint, no? Acrix. So ito yung floor coating na ilalagay namin dito for exterior floor. So maganda rin to pagka sa mga basketball court. Yun, maraming klase yan mga kamusta, no? Maraming kulay. Pero yung gagamitin natin dito, kagaya na ito, red din lang. So yun yung gagamitin natin. Bali ito, uh, may sarili siyang, uh, o kaya may kasama siyang uh, uh, thinner mga kamusta, no? So yan yung gamit natin. Ito sa may part na to mga kamusta, ang gamit natin dito yung Acrix, sabi ko nga kanina. So ano nga bang kagandahan niya? Ito ay isang uri ng rubber base na pintura. So ibig sabihin, makakatulong ito sa lahat ng aspeto ng ating paggagawa o kaya pagpipintura sa flooring. Alam niyo na bakit? So gaya na ito, slab to. May ilalim to mga kamusta. Ayan, pasilip natin para maniwala kayo. Ayan, may ilalim po yan. So ginagamit yan, may room to. Halos tatlong room ata to. Tapos isang uh, kusina, tapos dito naman, kusina rin. So ano nga ba yung kagandahan niya? So dito, Acrix na paint na to, na kung saan na floor coating na to, ay ginagamit natin para makulayan yung mga flooring natin. It's either red o kaya blue, yellow, maraming kulay, maraming uh, klase. So ibig sabihin, kung ano yung kailangan ninyo, pwedeng pwede nyong gamitin. So rubberized paint, ibig sabihin, ito ay isang uri ng pintura na kung saan makapit at saka flexible kasi rubberized siya. By the word uh, rubber, mga kamasta, kapag ka-rubberized yan, so ibig sabihin, kung may movement yung ating building, eh gumagalaw lang din yan. Kung may mga crack yan, possible hindi siya basta-basta magkakaroon ng gitli o kaya naman hiwa dahil rubberized siya. Maliban kung talagang malaki yung gap o kaya naman bumitak ng malaki. So yun yung mga possible na pwedeng maging cause ng, sabihin na natin, it's either kung ito ay slab, eh syempre tutulo o kaya papasok yung tubig. So isang bagay, hindi naman siya waterproofing, pero possible na pwede rin siya maka-prevent ng tubig. Ito ay hindi siya uri ng uh, waterproofing, no? So rubberized paint lang po siya. So ibig sabihin nasa ibabaw lang po yan. So ang sinasabi ko kanina na sisipsipin, eh kung magfa-first coat tayo dyan, sisipsipin pa ho lang ng pintura o kaya yung, uh, yung flooring natin, yung pintura na yan. So malaking bagay din po yun. So dapat three coats or two coats, malaking bagay na po siya. Kagaya na ito, may dati ng pintura to. So sa ngayon, ang gagawin lang lang natin, two coats natin to based dun sa uh, sa quotation natin. So yun yung uh, mangyayari. Sa isang galon niyan, around uh, kung gaano ka-rough yung flooring, kung pakatas yung flooring na ito, kaya niyang umubos ng uh, twenty square meter. Pero mag-assume ka dapat uh, fifteen square meter, no? Para hindi ka, kasi maraming possible pwedeng uh, kumbaga matapon o kung madisgrasya, at least hindi ka mahihirapan. Okay? So yung mga ganong aspeto lang naman mga kamusta, no? Pero bago natin ipahid to, kasi kagaya nito, pinalagay ko lang to para makita kung babagay nga ba sa kulay ng building natin, pero uh, itong perimeter niya. So yun yung mga bagay na kailangan ko i-consider. Hindi po yung kagaya nito, dito ko siya pinalagay kasi kailangan naka-middle siya para makita ko yung kulay. So sa ngayon, itong rubberized paint na to, malaking bagay yan. Kasi tatagal na sabihin na natin, ten years, kaya niyang tumagal to. Pero dapat kailangan nililinisan din yan. Kasi possible, pwede rin na kumapit ang uh, dumi na nanggagaling dun sa may tubig kung may na-stuck na tubig. So make sure na dapat bago kayo magpahid nito, malinis. Kagaya nito, hindi pa siya malinis, no? Uh, kaya nga ako nagdala ng ato, uh, pressure washer natin para to make sure na malinis yan. Makikirkiran, sabi nga sa Ilocano. So lilinisan namin lahat yan. Dito, ito na pinadaanan pa nga ito ng uh, tawag nun, yung uh, grinder na yung uh, meron siya steel. So yun yung ginagamit din namin na isa. Pero papadaanan muna namin ng pressure washer kasi malakas yung tubig eh. So matatanggal lahat yan. Ngayon, uh, ito dito kami mag-a-adjust sa may uh, perimeter natin. Kung saan ang gagamitin ko na dito, itataas ko yung uh, yung kulay niya, no, para bumagay. Okay? So yan yung mga ginagawa natin ngayon. Using Acrix, napaka the best na ito. Maganda, magandang klase para dun sa flooring natin. So dito naman sa interior natin, ito meron na. Ilaw natin, ha. Uh, cove light, pin light, tsaka center light. Ayos. So konti na lang mga kamusta yung ginagawa natin dito. And uh, sa mga susunod na araw, turnover na natin to. May kabit lang yung roll up. And okay na. Kasi ito, ito na lang yung pinakahuli na part. Tapos yung polycarbonate na lang natin. Ayan, napakaganda na. Ayun, no. Tingnan nyo naman tong uh, ayan, pinaka-high ceiling natin. Ayos.
Okay, tara. Tag merienda tayo manan. Tapos ibagayo manan nga imutak. <laughs> Joke lang. Marami tayong bashers. Pero okay lang yun. Kumikita naman tayo sa kanila. <laughs> Oh, kapag merienda. Pang duwa nga merienda tayo ata yan. Sa'yo baga nga imutak, ano? <laughs>